Itaboy na umano ng P C G at Philippine Air Force sa mga barko ng China sa karagatan ng Pilipinas. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Binuntutan ng mga maritime at aerial asset ng Armed Forces of the Philippines ang tatlong barko ng People's Liberation Army o P L A Navy ng China na namataan sa loob ng archipelagic waters ng Pilipinas. Kabilang dito ang Renhai Class Cruiser Guided Missile, Fuchi Class Replenishment Oiler at Jiangkai Class Frigate. Simula noong February one na monitor ang mga warship ng China na dumaan sa bahagi ng Cuyo Island sa Palawan patungong Basilan Strait at isa rito ay nanggaling sa Bajo de Masinloc. Palabas na mga ito ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas na huling namataan one hundred twenty nautical miles mula sa Basilan at posibleng patungo ng Indonesia para sa isang pagsasanay. Bagamat katanggap-tanggap ang pagdaan sa archipelagic sea lanes ng iba't ibang barko, iginiit ng A F P na walang diplomatic coordination ang pagtawid ng mga barko ng China. Hindi rin daw expeditious ang naging takbo ng mga ito na naglayag lamang ng five to six knots at may tuturing na paglabag.
They could have traveled expeditiously. They were challenged all the way. They replied, but not in accordance to standard procedures. Standard procedure is that you would identify yourself, you would state where you came from, where you're heading to. The only reply given to Western Mindanao Command was that they are exercising freedom of navigation and innocent passage.
There is no cause for alarm, as we are prepared to respond effectively to any developments.
Binuntutan naman ng Philippine Coast Guard ang dalawang barko ng China Coast Guard hanggang makalabas sa mga ito sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang mga naturang barko ng China na C C G three three zero one at three one zero four ang lumapit noon ng thirty-four nautical miles mula sa coastline ng Pangasinan. Sabi ng P C G, mahigpit na binantayan ng kanilang barko na B R P Cabra ang mga barko ng China Coast Guard hanggang sa nakalabas ito ng E E Z ng bansa. Base sa pinakahuling monitoring sa tulong ng Dark Vessel Detection Data ng Canada, pabalik na ng Guangdong Province sa China ang mga barko ng C C G. Sa gitna ng mga aktibidad ng barko ng China, sinabi ng isang eksperto na dapat lamang na patuloy na ipakita ng bansa na hindi tayo natatakot.
Kahit nagdadaan lang sila, papakita natin na tayo'y nagbabantay pa rin at naninindigan pa rin na kung dadaan sila, eh dapat eh, ayon sa batas din ang kanilang uh, uh, pakikiraan. Tuloy-tuloy lang ang ating tinatawag na vigilance, no, yung ating pagbabantay. Dahil oras na may ginawa sila na labag sa ating batas at labag sa ating security, may karapatan tayo na umaksyon para proteksyonan ng ating security, no? After all, sila yung nandito sa lugar natin, no? So tayo yung may karapatan kung sakaling may mga mangyayari.
Samantala, lumipad sa bahagi ng West Philippine Sea ang dalawang B one bomber aircraft ng U S Pacific Air Force. Kaugnay ito ng idinaos ngayon na joint aerial exercise ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea, kung saan kabilang sa lugar ng pagsasanay ang bisinidad ng Bajo de Masinloc. Lumipad naman para sa Philippine Air Force ang tatlong F A fifty fighter jet at kabilang sa sinanay ang Air Patrol at Air Intercept.
Uh, as for us, we are doing this training based on international rules-based order and based on protocol. So we will just continue on regardless of the action of other foreign actors.
Sabi ng P A F, walang naging radio challenge at wala ring namataan na aircraft ng China sa kasagsagan ng pagsasanay. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.